Hello guys! Hello mga kamisis! Welcome to my channel, Mrs. Ka-sape. So for today's vlog ay andito na naman kami ulit sa bukid. Ayan o. At mag-harvest kami ng mga saging. Ayan o. Andoon na si Kasapi na una. Tara, samahan niyo muna kami. Ayan, naakyat muna tayo dito sa bukid. Ayan. Andoon na una na si Kasapi. Dandahan lang tayo. Kasi mga tanim. Aray ko. Saan na kaya yun siya? Doon. Doon siya sa taas. Hindi natin alam kung nasaan siya. Napakaraming saging. Saan na kaya yun? Tara, hanapin natin siya. Dandahan lang tayo. Ang dami dito mga tinanim niya, mga kamuting kahoy. Ayan. Tama, wala tayong madaanan dito. Saan na kaya? Saan kaya siya dumaan? Doon. Akyatin natin siya. Aray, aray ko. Na-outbalance ako di. Aray, mainit na kasi oh. Sobrang init ngayon. Di ko mahanap si Kasapi. Saan na kaya yun? Yun. Wala eh. Mamaya abangan ko na lang pagbaba. Kasi nag-ano siya, nag-harvest ng saging eh. Ang dami pa naman saging. Hindi ko alam kung saan siya banda nag-harvest. Kumukuha ng saging. Yan. Baba na lang ako. Baka maligaw pa ako dun. Masukal yung mga ano. Dami na naman grass cutterin oh. Kailangan na mag-grass cutter dito. Hindi na makita yung mga daan. Ayun, andito na pala siya. Ay, may dala-dala na pala. <laughs> Ayan na siya. May dala na pala siyang saging. Nahinugan na oh. Na anuhan din na ng ibon. Kinakagat. Yan siya. <laughs> Isa pa lang humihingal na oh. Sobra kasi yung init. Napakakapagod pag mainit. Andito na yung anak mo. Andito na si Kasapi. Ano, nagpahinga muna siya. Naghakot siya ng isang ano, ng isang <laughs> saging. Ayan na siya, nakaupo.
Ayan siya. Yun doon si... Yan, tinatawag kayo, yo. <laughs> Dala na yung aso na to. Sunod. <laughs> Laging kasama yan doon. Tinatawag siya ni Kasapi. Andun, oh. Ayun. <laughs> Ayun si Kasapi. Magbubuhat siya ng mga saging. Yung isa niyang tiyo kasi, wala eh. Doon sa ano, sa isang, nasa kasiyahan yung isa, yung tiyuhin niya. Kaya siya na lang magbubuhat. Sabi, ginigising ko siya kanina, wala daw siyang pasok. Kaya, yun, nag-absent siya, wala daw pasok. Tsaka maka-ano din kami, makabili ng gulong. Kasi malapit na sumabog yung gulong namin sa service nila sa pagpasok sa school. Ayan, kaya buti na makapag-harvest kami ngayon. Pambili ng gulong. <laughs> Yun siya. May isa na siyang na-harvest. Andito. Ayan, kasi ano, hindi ko makita yung daan din kasi masukal na yung mga damo, you know? Madamo na din yung kailangan na mag-grass cutter to. Ito yung saging. Dahan-dahan lang tayo. Yun, nasaan siya? Yun. Meron pa isa. Aga. Putulin na yung saging. Andoon siya. Ayan, si Kasapi, dalawa na na-harvest niya. Yan, sunod lang tayo sa kanya kasi <laughs> naliligaw ako dito. <laughs> Pinagalitan ako. <laughs> Kasi may mga daan, may mga ilalim eh, yung daanan. Kaya hindi ka pwede magkamali dito sa daanan kasi may malalim. Yun doon siya. Susunod lang tayo sa kanya. Tatlong puno na yun na, ay, ano, dalawang puno na na-harvest niya. Ayun, binubuhat ni Kasapi, yung anak ko. Yan siya. Ito na naman i-harvest. Ayan, may ano naman, puputulin niya. Ayun siya, oh. Hindi na ako lalapit dun, baka matumbahan ako ng saging. Ayun siya, oh. Libre din, pambili namin ng gulong. Ayan. Importante kasi sa ano namin service yung ano sasakyan ng ano service ng pagpasok nila sa school. Kasi ang layo ng school nila.
Kung dalawa lang sila, ayun, natumba na. Ay, kung dalawa lang sila na mamasahe, ang pamasahe na 20 pupunta doon, eh dalawa sila, di 80 pesos back and forth. Kaya kailangan talaga may service kasi pwede naman mag ano ng gasolina, kalahating litro gasolina. Tama sa ano, balikan pag uwi. Eh makaka ano, kakatipid. At meron naman din nasakay. Ayun, nakakalibre din. Kaya kailangan talaga ng gulong. Sasabog na kasi. Natatakot siya sabugan ng ano yung anak ko, sabugan sa kalye. Kaya ngayon muna siya yata, absent yata siya ngayon. Ewan ko, sabi niya walang pasok, di ko lang alam. Pero yung isa kong anak, pumasok, nag-commute. Ayan siya. Yan si Kasapi.
What's up?
Mag ano ka na lang, may buko naman dyan. Pag nauhaw kasi, ang init sobra. Naghakot siya ng saging. Ayan. Ito oh, sunod ng sunod sa amo niya.
Sino pa nakapunta ron?
Hindi yung isa, yung malaki. Yung una, galing yan doon.
Ayan.
Oh, doon wala na.
Wala na. Binuhat ko na.
Ayan siya.
Sabi na.
Meron pa dito oh. Ayan oh. Pang-apat. Ayan. Ang kilo dito sa amin, 15 pesos ang isang kilo sa saging. Ayan. Ayan siya, nagbubuhat na.
What's up mga kamisis?
<laughs> Nagbubuhat na siya. Dapat yung ibang ano mo, sweater mo. Mamantsahan na naman yan ng ano. Ano? Saging. Uy. Binuhat na yung saging. Oh, nahinugan na oh. Ayan siya. Baba muna tayo. Ayan. Ayan siya. Pahinga siya. Sobrang init talaga. Ayan siya. Pababa. Yung si Kasapi dun. Sa baba na. At mamaya kuha kami ng buko.
Oh.
Wala kaming tubig. Ayun pa oh, may saging pa oh.
Wala pa yan.
Ah, hindi pa. Ilan lang?
Okay.
Apat lang?
Kabila.
Ah, may sa kabila. Meron pa pala. Pag anong buko para makainom tayo ng buko. Ng tubig.
Tsinelas si Kasapi. Off muna natin. Baka mawala. Marami kasi dito mga ano. Kailangan na mag-grass cutter. Hindi namin natapos yung pagtanggal ng mga tuyo na dahon, ng laya. Ayan o, dami pa dito. Ayan yung saging niya. Saging. Saging, saging. Ayan, nahinog na oh. Yellow-yellow na sa ano, nahihinog na to. Ayan, bubuhatin na niya. Binitbit niya yung tsinelas niya. Ayan siya. Tara, dito tayo sa likod. Dito daw yung may saging. Dito nakuha niya, ano, tatlo ya, tatlo, tama, tatlo. Dito tayo sa kabila. Baba tayo. Ayan, may tatlo na dito. Ay, apat pala. Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat pala. Ayun, oh. Ay, inanuhan na ng mga ibon, oh. Ayan, kinain na ng mga ibon. Sobra ng ano, oh. Ay, hala. Dito tayo. Doon sila. Meron pa dito dalawang saging mga ano, hinugin. Ayan, oh, dalawa. Hinugin. Ayan. Nag-ano sila ng buko. At nauuhaw.
Inom.
Ayan siya, sila. Ayan, may buko tayo.
Reels, reels.
Ayan, may buko. Si Kasapi, meron pa isang puno. Ina-harvest niya. Ayun, doon, nandoon siya. Doon. Di na ako lumapit doon. Yun, ayun, natumba na, ayun. Yun na. Nandito si Kasapi. Sinasako na niya yung mga saging kasi siya maghahakot at gagamitin niya yung bike doon para hindi masyado mabigat at malayo-layo kasi doon paghakot niya. Kaya mayroong bike. Bike yung gagamitin niya paghakot. Ayan siya, oh, para makabili ng gulong. Malapit na sumabog yung side wheel. Ayan siya, sinako na niya. Tara, doon pa sa kabila mayroon pa yata limang puno na ano, puputulin, harvestin. Kaya harvest.
Naka libre-libre. Ayan. Ayan, hinahakutan niya yung mga saging. Ayan. Diyan niya nilalagay sa bike. Ayan siya.
Ay, kaagi. Dito, dito po.
Doon na siya.
Ay,
<laughs> Ayos sa bike yung ano niya, pinaghakot niya. Ayun oh. Yun siya oh.
Ay, binuhat ka oh.
Ayun na oh. Kasi ang bigat sobra. Ikaw ba naman, dalawang sako yun oh. Puno ng saging. Kawawa naman at mabigat. Kaya ayan, dumiskarte na lang siya. Bike yung ginamit niya. Yan siya.
Daw ay ping-ping.
Doon na siya.
Bigat kasi.
Ayan, tuloy-tuloy pa rin panguha namin ng saging. Ayan. Dito kami na sa likod. Ayan. Doon kami sa taas, doon sa likod, doon kami kumuha ng mga saging dito. At dito na naman kami ulit. Ayan, ayan siya oh. Ayan. Ayun, meron siya. Dito. Ayan. Ayan siya oh. Ayan. Upside. Meron pa isa. Ayun. Ayun oh. Ayan, pangwalo. Ayan, meron na naman. Pangsiyam. Upside. Ay, yun, hala. Na ano. Tug na oh. Kinain ng ibon. Ayan, oh. Yan siya. Naghubad lang siya kasi mainit. Hala. Yari dito. Ayan. 10. Wala na ba?
Bilis oh.
Hindi lang niya yata niya malibot pero mayroon pa yun. Doon pa kasi sa taas. Hinahakot niya. Binababa niya. Tapos na siya mag ano, dalawang sako. Binike lang niya.
Ayan. Ando na si Kasapi. Pangalawang hakot na niya. Ayan. <laughs> Ayos ah. Hindi na siya nagbuhat, hindi na siya nagpasan. Ayan. Isang hakot pa. Bali, tatlong hakot. Ayan siya oh. Hindi na siya masyado mapapagod. Nagbike.
Ito, bukas, malaki na to.
Ayan. Ayan, tapos na maghakot si Kasape. Ayan, oh, nahakot niya. Ayan. Ayan, dito na magtatapos ang video. Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa panonood ng aking mga vlogs. Ayan, salamat. Please like and subscribe. See you in my next vlog. Salamat. Ayan.